Ano yung nasa na yan? Nasa kahon na yan?
Ano yun? Yung...
Yan.
Dalawang beses na yan!
Ano, kape? Ha?
Oh, sige.
Bilangin mo yan, bilangin mo yan.
Ang dami ko papapasko sa mga inaanak. So, oh.
Be, ano yan?
Di ba magpapasko na?
Oh.
Pag nagbibigay ako sa mga inaanak ko.
<clears throat> Nga no, ganda nga yan no.
Oo.
Ay, lalagay mo na dyan sa, ano, sa ampaw.
Oo. Ganun talaga.
Wow.
Yes. Di ba?
Maganda nga yan. Wow.
Siyempre.
Dami mo yata inaanak.
Siyempre, ganun kailangan natin magbigay sa mga inaanak.
Oh. Gusto mo magkape?
Ganon. Ha?
Kape, gusto mo?
Hindi. Nakainom na ako.
Ayaw mo?
Oo.
Ay, data kape mo. Tingnan mo kung may laman yan.
Saan?
Yan.
Wala, nakainom na ako kanina, Alvin.
May laman yan, di ba? Bakit tiplak yan?
Wala, nakainom ko na kanina.
Ang bilis mo naman maubos.
Binibilang ko yung ano. Oh, bakit ano?
Ano yan?
Wala to.
Ayun, di ba? Ay, ano?
Ah, nakalata ko na wala eh.
Wala mo naman lagi kukunan eh.
<laughs> Ay, sana! Balik ko ba? Eh, balik ko to kamay mo. Isa ka pa.
Eh.
Yan. Yan, maglalagay naman ako.
Pangilan yan, pangilan na yan.
Ano, marami na ako nilalagay, Bin.
Tagpag ka naman niya, tagpag ka na.
Siyempre, sa mga inanak, may presyo. Siyempre, basta, kung ano maano na sa mga inanak, sa mga pamangkin, ganon.
Ah, galing ano.
Siyempre, ganon talaga. Kailangan magbigay ka. Alam mo na, ha?
Galing. Ah, aba yung mga ampaw no.
Siyempre,
Ilan lahat yan?
marami. Para marami tayong mabibigay.
Madami lahat.
Oo, wag mo na ako tulungan. Kaya ko na to.
Ano yung nasa na yan? Nasa kahon na yan?
Ano yun? Yung...
Yan.
Dalawang beses na yan!
Ah, lagay relo. May relo yan.
Oo, ano. Nasaan yung ating ano?
Tingin nga ang relo na yun.
Ito. Alvin, bakit ano?
Ano?
Bakit nawawala dito, ano?
Ito yun, hinangin dito. Napunta rito ito, oh.
Ah,
Nandiyan yan kanina, oh. Hinangin dito. Ayan.
kalata ko, bakit nawawala? Eh, kalata ko naman kung ano.
Grabe naman
Paano inangin? Eh, wala naman tayong electric fan.
bukas yung bintana, oh. Pag ganito, oh.
Ah.
Ang aga man maglagay niya sa ampaw, eh, wala pa naman.
Ano ba, malapit na ang Pasko, Alvin, kailangan yon. Kailangan na meron tayong mga ibibigay.
Wala pa naman. Ang aga-aga pa.
Ganun talaga. Ito naman tayo. Uy, ang dami pa. Ito, sa mga inaanak. Ay, sa mga ano to. Sa mga...
Adult.
Oo, mga ganun.
Galing. Mga kapatid, ganun.
Siyempre. Oo, mga ganun.
Wow.
Diba? Ganun talaga.
Sana all.
Wait lang. Yung charge.
And another one.
Ay, naka-ano pala sa charge sa...
Wait, lobat na ba si Puma?
Oo, no ba? Oh.
Ayan.
Alvin, parang umuunti talaga.
Nanti.
Ito yan, oh.
Nakuha ko na ba yung kanina dito?
Ayan yan, oh. Oh, naku mo, nalagay mo na sa ampaw. Nakamakalimutan ka na. Nilagay mo sa ampaw na dito.
Ah.
Ayan, oh.
Kasi baka kulangin ako, Alvin, eh. Isod ko.
Kukulangin, dami-dami nga yan. Bago kulangin.
Ah, sige, isod ko nga to.
Oh.
Dito naman to.
Oh, sabihin mo, kulang na naman. Oh.
Okay. Ito naman, siyempre sa mga pamilya. So, marami tayong pagbibigyan.
Wow. Wow.
Yes, kailangan.
Ano, Paskong Pasko na, no?
Yes! Ganun talaga!
Hindi na nakakain yan. Diyan, pangit ako pagmasdan yan. Tagalin na yan dyan.
Ah, eh, palagyan natin sa sasakyan yan eh.
Alisin mo nga dyan. Ang patig mo.
May pang ano natin ito ng sasakyan.
Ito pala yung sinusuot sa ano, sa leeg.
Oo. Eh, ba't mo kasi doon nilagay?
Pag nagta-travel, yung mga ginagamit eh.
Oo, ganyan talaga.
Dahil pera mo.
Meron ba ako dito?
Hindi na nga. Andyan yun yan. O, kinuha mo. Tapos ilalagay mo ngayon sa ampaw.
Ah.
Tapos yan kanina nakagayan yan.
Huwag kasi malikot ang kamay, Albino, ha? Baka may ano ka, ha?
Nanonood lang ako sa paglalagay mo ng ampaw. Wala akong ginagalaw dyan.
Ah.
Binibilang ko nga yung kung ilan na yung nailalagay mo sa ampaw eh.
Alvin, kasi bilang ko to.
May nailagay ka na kay nanak mo. Meron ka nang nailagay sa mga kapatid mo.
Oo. Sa mga inaanak mo din, o binibigyan natin.
Oh. Oh, sa mga inaanak ko, baka meron naman dyan.
Siyempre.
Ito, ang dami.
Siyempre naman.
Ba't may tagi-100?
Siyempre, ayan sa mga ano, sa mga tao pupunta dito, siyempre marami.
May tagi-100 din ah. Wow.
Pa.
Ang dami may pamimigay ah.
Yes, oo, ayan, 2,000. So, para umuunti ata 1,000 ko.
Ito yun, oh. Dito yan oh. Dito mo lagay.
Eh, para umuunti ata 1,000 ko, Alvin, no?
Eh, nailagay mo na kasi sa ampaw. Dalawa na lang talaga yan. Kanina itong ano, dalawa na lang yung 1,000 na yan.
Ah,
Bali 2,000 na lang yan dalawang buo. Kasi nailagay mo na sa ampaw.
bato pa. Ito naman tayo sa 1,000.
Oo.
<laughs> Ang luluto na pera, no?
Bagong ano, ayan.
<laughs> Yes, syempre.
Bagong imprenta.
Yes.
Ayun. Ba't 1,000 naman yan?
Ganun talaga, Albino, kailangan magbigay ka.
Ba't nilagay mo naman yung mga picture natin dyan?
Ganun talaga, kailangan na meron ganyan kaysa ano, kaysa...
Magbabakat sa pader yan. Pag tinanggal yung mga picture na yan, kasi pandikit ay maiiwan sa pader.
Okay lang yan.
Ang dami na ah. Tama na yan.
Yes. Madami lahat yung ilalagay, Albino.
Grabe.
Diba?
Wala kang bibigay sa akin ah.
Ako nga dapat mamamas ko sa'yo, Albino.
Eh, 3,000 lang akin.
Pigilan mo ako, Alvin.
Ano?
Alvin, wala kang ginagawa, Alvin.
Oh.
Doon ka na lang sa labas.
Wala sa labas. Sige.
Eh, kasi paano ako?
Nautot ako.
Bakit?
Nautot ako.
Ba't kinukunta na yan?
Sige. Napain na yata ako sa short.
<laughs> Ano Yan!
Wala, nautot ako.
Ano? Halika muna dito. Halika. Halika dito, umupo ka dito.
Oh. Naganto lang ako kanina.
Eh, ano yun?
Diba?
Ano yun? Parang tingin nga. Tingin.
Alin?
Patingin.
Ito yan oh. Ito nun. Oh, <laughs> parang ito mo.
<laughs> Talaga?
Kanina <laughs> ay palabas ako kanina.
Kasi, ha?
Nahabol ako ng lamok. Ganyan ko, kasi sabi mo malutong. Umutot ako. Ito na. Natatay ako. <laughs>
<laughs> Alvin ha, umayos-ayos ka ha?
Ha? Titimpla ko na ako kape. Ha?
Oh, sige.
Bilangin mo yan, dami niya no. Maglagay ko pa sa ampaw. Ha?
Oo. Hoy!
Ayan.
Ano yan?
Alin?
Ayan, halika dito. Ano to? Ano to? Ano inaano mo? Halika dito.
Ano yan?
Tumalikod, lumapit ka. Tumalikod ka. Tumalikod ka.
Oh.
Tumalikod ka nga. Tumalikod ka.
Oh.
Ano yan? <laughs> Ano yan? Ba't may ganyan ka dyan?
Ito yan na. Iba sa bulsa ko to.
<laughs> Sige, sige na mo ka, Alvino, ha? 1, 2, 3, 4. Di ba? <laughs> Ikaw talaga sa ulo ka.
Tago ko yan.
Nakatigilan mo ako. Lakad ka na nga. Doon ka. Ayaw ka na na dito. Naka na. Ulo ka.
Papo na yan. Matagal ko na.
Uutoy mo pa ako.
Matagal na nakatago yan.
Alvin, matakas ako sa ganyan. Lakad, lumabas ka dito.
Matagal na nakatago yan sa akin eh.
Tigilan mo ako. Ako pa anuin mo, ha?
Ito.
Dapat pala, di ka lalapasok dito. Lakad doon.